Yeah! Oh!
Magandang umaga po sa Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update ngayong umaga. Yes, mga kaibigan, uh, nag-upload na po si Joaquin ng kanilang moments ni Maymay habang nag-roller uh, skates. Yes. Ang tawag dun, guys? Yung uh, lalaro sa ice nga yun. Skating ba ang tawag dyan, guys? I'm not sure. But then yes, thank you so much for updating Juan Luis uh, Enriquez sa iyong Instagram. Kasi syempre, naantabayan na namin ng ilang araw na yan kung ano na nangyayari kay Maymay dyan sa Los Angeles. Kung kaya, sabi ko, ay, bakit walang pa-update si Marydale? Ito po siya. Ice skating yata tawag dyan. Nako, sarap naman ang halik ni Marydale sa isang Joaquin. At least, hindi masyadong bulgar at nasa cheeks lang ang halik Maymay Entrata. Mm, okay lang yan. Walang palo dyan. Pero pag more than that, wag naman sa public. So, yes, dito na tayo. Update na tayo sa anong nangyayari at ano ang saloobin ng mga nakapanood na ng episode eight. Kasi nga po, napanood ko pang episode eight kagabi. Hindi ako makapag-upload kasi sa sobrang uh, puyat ako nung isang gabi. Tapos, uh, sabi ko, intok talaga, hindi ko kaya. So ngayon, ito na. Holy cow! Luna owned this episode. My girl doesn't need a saving. She is a badass herself. Give me, give me more of Luna, please. Sabi nila. Aba, aba. Hashtag Roja, hashtag Maymay Entrata. Pero ano itong kumakalat sa uh, Twitter? Hala, nabuang na, sabi ni Kennedy. Behind the scene, Maymay and Donny, nakailang yakap, work, repeat. Work, repeat. Nakailang repeat ba yan, ha? Ha, Maymay at saka Donny. At parang nakailang yakapan na po yan. Next naman talaga. Pero sobrang na-amaze. Meron na to sa Netflix F B. Sobrang na-amaze na ako si Maymay lumilipad habang tinatarget ang kalaban. Tumatakbo at next naman. Mm, mm, ito yung nabali po yung kutsilyo at naitapon sa malayo. Na ako, sobrang napaka-intense. Ayan nga, at uh, sa next episode na ipapost ko ay ito yung uh, encounter ni Maymay at Luyanong, mga kaibigan. Ang haba-haba naman kasi ng mga bias ni Maymay. Lalo na itong si Luyanong. Naku, karate bay at ay, laro sa kutsilyo. At si Nico, si Inday, grabe ka naman Luyanong. Be gentle on Maymay Entrata. She's so thin. Oh my goodness me. Pero yes,
Cinco, hindi mo sila pwedeng patayin.
Pinatay ko ba? Kasi kung ginusto ko, kanina pa wala mga yan.
Hindi kami lalaban.
Pakawalan niyo na ang bata. Kami na lang, kami na lang. Dadating din tayo dyan.
Oy, nasaan yung mga kasama mo? <laughs> Eh, wala naman palang silbi to eh. Pagdating mo sa impyerno, sabihin mo kay Satanas, kinakamusta ko siya. Hmm?
Sige, patayin mo na yan.
<laughs>
That is your theme song, Roja by Maymay Entrata and P lyrics and music by Jonathan Manalo. Si Sir Jonathan Manalo pala ang gumawa ng kanta ng O S T ng eh, Roja. Kailan kaya i-release yung full song and music video? I cannot wait to hear the full song. Lalo na yung si Maymay ang kumanta. Pero yes mga kaibigan, hindi nyo ba alam na hindi lang po ang taga-subaybay ni Maymay at talagang uh, uh, masaya sa mga nangyayari. Kailan kaya ang Cycle four mga kaibigan? Ang Cycle four ay mag-uumpisa soon na po. Luna in her action moment. Mga kaibigan, ipinost ni uh, Edmay sa Twitter po. At talagang uh, napaka-intense naman talaga kasi niyan, Maymay Entrata. Ang sarap-sarap panoorin. At yes, hindi pa dyan, hindi pa yan yun. Kasi nga po, ito pa. At kinuha niya pa yung mama at ginawang shield against the person who shoot her. O, diba? Wait, I found an interesting detail kasi Luna didn't react as much as Liam did the first time he killed the goons. Like, parang easy na sa kanya yung pumatay sa mga goons. Ay, nako, napaka-stubborn kasi. Lagi na lang walang pake sa image. Basta about lalaki, always all out without thinking about what others will say. Ayan ka na naman. This is becoming a habit, really. Mm, sab, I don't know. I think she is Um, talking about Maymay having the ice skating and Maymay kissing the guy. Pero okay lang yan. Sab kasi nga mag-boyfriend, girlfriend nga sila, di ba? Bills, bilis ng views nito, one million plus na kaagad. Aba, dami ding nagtatanong kung anong title ng palabas. Chef Luna sa Netflix F B. Panoorin nga natin. Ayan, F B account. Ito po, panoorin po natin kasi ipiniture na daw ito ng Netflix, mga kaibigan. Aba, nasaan na ba? At ayaw yatang magbukas nito, G-Red. Sana ba yan, G-Red? Hindi ko makahanap. So, mamaya na lang yan. Hanapin natin. Ito si Netflix. Ah, ito yun. Yung kabako kay Luna, buti na lang. Ayan.
Cinco, hindi mo sila pwedeng patayin.
Pinatay ko ba? Kasi kung ginusto ko, kanina pa wala mga yan.
Hindi kami lalaban.
Pakawalan niyo na ang bata. Kami na lang, kami na lang. Dadating din tayo dyan.
Oy, nasaan yung mga kasama mo? <laughs> Eh wala naman palang silbi to eh. Pagdating mo sa impyerno, sabihin mo kay Satanas, kinakamusta ko siya. Hmm?
Sige, patayin mo na yan.
Hmm?
Saan galing ang sandata?
So, ayun nga. At napalaban ang sabi dito. Ang views nito ay, ayan, one point three million na po mga kaibigan sa Netflix, Facebook.
Di ko alam, wala, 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 wala akong nakita.
So, yes, ating pakatutukan yan syempre mga kaibigan. Aba, galing. Ang galing, Maymay. Sobrang uh, nakakatakot. At salamat at mabilis si Liam na naisalba si Maymay from the hands of Cello Marquez. As holy cow, nako, talagang grabe ang bakbakan sa episode eight na yan. Liam ready to fight head on, sabi ni Donny Coor. Di ako makasubo panonood ng Roja, matinding labanan to. Mga kaibigan, grabe, lumilipad si Maymay. My observation also, walang hesitation at walang guilt after makapatay unlike Olsen. Pansin nyo ba parang uh, si Luna, pumatay walang pag-aalinlangan sa kanya ang manaksak. Aba, grabe nga mga kaibigan. Parang um, hindi mo ma... Ayan oh, hindi mo masabi-sabi na talagang basta-basta lang yung training na ginawa ni Maymay. Dahil sa lumilipad, tumatalon. Uy, grabe to si Meridel. Ah, sobrang ganda ng Roja episode eight, ang intense ng mga kaganapan. Nabitin ako sa Lou and Maymay fighting scene. I need more Luna and Gwen encounter, mga kaibigan. Apakaangas ni Maymay for tonight's episode. And uh, yes, yan po ang talagang ikinasasaya natin. Excited na uh, for scene na ito. My gosh, excited sila kasi nga po may uh, behind the scene na kumakalat sa social media na nagyakapan si Donny at saka si Maymay. Ano na naman kaya ang nangyari doon sa scene na yon? At balita ko ay balik Pinas na si Maymay dahilan po sa handang-handa na daw po si uh, Gia Gorgeous. Uh, balik bataan daw sila mga kaibigan. May dadaanan lang siyang wedding. Tapos, diretso na para sa kanyang makeup, makeup uh, sessions para sa Cycle four. They, the, uh, sabi ni Donny Squad, things are spiraling into chaos at La Playa Roja. How will Liam, Olsen, and Luna work together? Find out tomorrow on Netflix. Kasi tonight nga mga kaibigan, ay sa episode nine magkakasama na si Maymay, uh, Donny and Kyle para harapin ang problema sa La Playa Roja. Gosh, nangilabot ako. Mukhang hallucination nga lang ni Uno. Parang kaya siya nag-revenge kasi namatay mismo si Ayen dyan sa La Playa. Pansin ko din yan una pa na parang di nila pinapansin si Ayen every time nagsasalita. Puro lang si Uno ang kausap. Aba, ano kaya mangyayari? Basta ang alam namin mga kaibigan, marami ang masaya sa Lou, Maymay, Donny Love Triangle, charot. Wala nga palang love interest kinimarot. Pero dahil magkakatabi sila sa photoshoot before, mukhang marami silang scenes na kaabang-abang. Ang tatangkad ng magpapa ta mm, or nagmamahalan sa series. Huwag pa tayong mamamahalan. Mawawala na si Lou sa Cycle three. Maymay, Donny na lang matitira. Sabi ni Maymay and Donny, hindi pa natin alam. Nobody knows. Kasi nga po isang gun woman itong si Lou. At hindi natin alam kung mabaril ba ito ni, um, ni uh, Liam or ni Olsen or ni Maymay. Ang ganda ng Roja, sabi ng isang casual viewer. Ang exciting, ang thrilling at ang ganda ng story. Dama mo bawat kaba at mapapaisip ka sa possible twists. Yung pagka-proud ko uh, kay Donny, super ang galing-galing niya dito. Intense kung intense. Luna is back to being mediator again to Liam and Olsen. Pagkatapos na na-heated fa, ano nga to? Heated uh, argument na naman sila about fixing the internet kasi nga kailangan na nilang manghingi ng tulong from the outside world. Is Ayen just Uno's imagination? His team is not following any of her commands. It's like they don't hear her at all and they just move when Uno repeats it. So yes, mga kaibigan, talagang si Uno ang papakinggan nila kasi si Uno po ang head ng uh, hostage takers. Aba, sabi ng isang ano dito, sobrang saya niya sa Gwen and Luna's fight. Mas gusto pa nila yung more intense na kickboxing or labanan or martial arts between uh, Lou Yanong and Maymay Entrata. Start na pala ang Cycle four ng Roja ngayon, kaya Uh, kaya pala absent si Donny sa Biniverse warming ni Kyle Echarri. Housewarming ni Kyle Echarri last night. Donny Pangilinan, sumunod ka ba sa Thailand? Aba, ba't mo gagawin ni, ni, ni Donny sa Thailand? Dahil nandun ba si Belle? Pero mag-uumpisa na po ang cycle uh, four mga kaibigan. So alamin natin ang mga kaganapan na uh, mamayang konti. For now, ang alam ni Ellie, magsasanib puwersa na si Liam, Luna and Olsen na para harapin ang mga... Uy, ala, para harapin, harapin ang mga kalaban. Ano dyan, bakit may ganon? Behind the scene ng Roja, parang, ano yon Donny? Bahala kayo dyan. Katatapos ko lang manood ng episode eight, napapalaban na ng bongga si Luna. Ang galing mo, Maymay Entrata. Thank you, Yassi, for acknowledging Maymay sa interview, mga kaibigan. Yassi's impression to Don Kyle about their dedication and work and passion. Ang babait. At yes, sabi niya, Maymay on her leading lady era. Leading lady na talaga si Maymay. Yes! So yes, mga kaibigan, dyan po muna natin na uh, tatapusin kasi kung uh, uh, magstay pa ako ng matagal, hindi ko matatapos itong aking pa-update sa inyo kasi excited po akong mabasa ang mga comments and reviews ng mga casual viewers at ng mga followers ni Donny and Maymay after mapanood ang episode eight, mga kaibigan. I know we are uh, way ahead sa mga nanonood sa free T V, pero yes, uh, paalala lang na ako, pa-excite ng pa-excite na po ang mga kaganapan sa Roja. So kung kaya, dapat tutok na tutok kayo. At talagang dapat panoorin ninyo ito every night kasi para hindi nyo ma-miss ang bawat mga pangyayari at kung ano-ano ang mga nangyayari sa loob ng La Playa Roja. Alexander Lexi Jules, magandang umaga po sa inyong lahat.